Si Maring Lisondra ay 54 na taong gulang na babae na nakatira ng mag-isa sa gilid ng bayan ng Liliw, Laguna. Isang payak na bayan na puno ng mga lumang bahay na may kalawangin at kupas na pintura, nakatayo sa pagitan ng mga punong mangga at akasya, na may mga tahimik na bakuran at makalumang pakiramdam. Ang buhay ni Maring ay simple, parang siya rin, mahinahon, maayos, at walang pagmamadali. Parang sinigang na niluto ng dahan-dahan, walang halong kalabisan. Tuwing umaga, binubuksan niya ang mga kortina sa maliit niyang bahay, nagtitimpla ng matapang na kape, at pinagmamasdan ang hangin na naglalaro sa mga labhang nakatali sa lubid. 6 na taon na ang nakalipas mula nang iwanan siya ng kanyang asawa para sa isang batang fitness instructor na taga Makati. Hindi siya nagalit. Hindi rin siya nagreklamo. Naging tahimik na lang siya, parang isang ilog na dumadaloy ng walang ingay. Sa kanyang buhay, wala nang puwang para sa gulo o gulo ng damdamin. Isang umaga, habang bagong labas lang siya sa paliligo, nakabalot sa kanyang lumang rosas na bathrobe na may bordang lace sa kwelyo. Isang piraso na binili niya sa ukay-ukay sa Divisoria, na halos payat na at halos transparent na dahil sa katagalan, nakaupo siya sa malamig na tile ng kusina at dahan-dahang umiinom ng kape. Nang marinig niya ang tatlong mahihinang tok-tok-tok sa pintuan, medyo napangisi siya. Walang basta-basta pumapasok sa bahay niya nang hindi inaabisuhan. Hinigpitan niya ang sinturo ng kanyang bathrobe at lumapit sa maliit na bintana sa gilid ng pinto. Sa labas ay nakatayo ang isang binatang matangkad, payat, may maikling gupit na kayumangging buhok, at may pamilyar na mukha. Si Nico ito, anak ng mga bagong kapitbahay na lumipat lamang ilang buwan ang nakalipas sa kabilang bahay. Ang mga magulang ni Nico ay may bahid ng Ilocano na accent, mula sa probinsya ng Pangasinan. "Magandang umaga po, Aling Maring," medyo nag-aalangan na ang ngiti ni Nico. "Pasensya na po sa abala. Naisara ko po kasi ang pinto, naiwan ang susi sa loob. Nasa probinsya po ang mga magulang ko," nagulat si Maring. Ang kanyang mga binti ay hubad hanggang tuhod, at ang bathrobe ay dumidikit sa katawan niya, pero hindi siya nagpanik. Hindi rin siya nainis. Ang titig ni Nico ay magalang at may paggalang, walang halong panghuhusga o pagmamadali. "Sige na nga, pasok ka na, pero huwag kang magtagal na parang tambay sa labas ng tindahan," sabi niya na may bahagyang ngiti, sabay bukas ng pinto. Napangiti si Nico, parang batang lalaki na na-excite sa unang pagkakataon at pumasok. Sa kusina, nilagay ni Maring ang isang tasa ng mainit na kape para sa kanya, ang luma at may chip sa gilid na tasa. Nakakatuwang isipin na minsan gusto lang niyang maging mabait kahit hindi inaasahan. "Nag-aaral ako ng arkitektura sa Unibersidad ng Pilipinas," kwento ni Nico habang nakaabang sa mesa. "Pero tuwing tag-init ay nandito ako sa bahay para magpahinga at magdrawing ng walang istorbo." Nag-usap sila ng matagal tungkol sa mga lugar na napuntahan, sa init ng panahon, at mga kasanayan sa buhay sa syudad.
Malambing ang boses ni Nico at hindi siya natatakot sa katahimikan. Sa isa sa mga sandaling iyon, habang tanging ang tiktak ng lumang timer sa kusina ang naririnig, tumingin siya kay Maring nang may tapat na ngiti. "Ang ganda mo talaga, Aling Maring," para siyang nadulas. Hindi dahil sa salita, kundi sa kalmadong pagbigkas nito. Walang biro, walang halong pang-uyam, puro katotohanan na parang hininga ng hangin. Napangiti si Maring ng bahagya, "Hindi sigurado, napakabata mo pa naman," sabi niya. Umiling si Nico. "Ikaw lang ang unang babae na tinitingnan ko bilang isang tao, hindi bilang tiyahin o nanay niyan." Nanginig ang mga daliri ni Maring. Hindi niya namalayan na inabot niya ng mabilis ang kamay ni Nico, isang bahagyang paghipo, parang tibok ng puso sa ilalim ng balat. Hindi niya inalis ang kamay niya at hindi siya natakot. "Hindi ko alam kung ano ito, Nico," bulong niya, "pero hindi ito nakakatakot." Tumango si Nico, nakayuko ang mga mata, ngunit naroon pa rin ang mga daliri na malapit sa kanya. Lumipas ang isang oras nang hindi nila namalayan. Walang halikan, walang tanda ng pagsisimula ng isang laro, lahat ay usapan at mga sandaling katahimikan na puno ng kahulugan. Umalis si Nico at sa pintuan ay sinabi, "Salamat po sa pagtingin sa akin." Pagkatapos nito, mas matagal na inisip ni Maring kung anong suot ang ilalagay niya sa susunod na araw. Hindi para kay Nico, kundi para sa sarili niya. May bahagyang peach-colored na lip gloss sa labi at may banayad na pula sa pisngi. Muling naramdaman ni Maring ang kanyang pagkababae, hindi bilang isang anino, kundi isang buhay na babae. Kinabukasan ng umaga, maaga pa ang sikat ng araw nang magising si Maring. Ang liwanag ng araw ay dahan-dahang pumapasok sa kanyang kwarto sa pamamagitan ng manipis na kurtina na para bang gintong alon na sumasayaw sa hangin. Nakahiga siya sa gilid, hindi agad bumuka ang mga mata, habang ang dibdib niya ay may kakaibang kirot, hindi sakit, kundi parang isang buhay na apoy na unti-unting sumisiklab sa loob niya. Parang mga bulaklak na unti-unting namumulaklak sa buwan ng Mayo. Isinuot niya ang isang manipis na cotton dress na kulay cream, may maliliit na bordang asul na parang mga bulaklak ng korni-korniko, na bahagyang bumabaluktot sa kanyang baywang at bahagyang bumababa sa kanyang mga balikat, ngunit nananatiling mahinhin. Nakapusod ang kanyang buhok sa isang pababang bun na may nakabitin na ilang hibla na sumasayaw sa hangin. Sa kanyang lieg ay nakasabit ang isang manipis na gintong kwintas na may pendant na hugis patak ng amber. Regalo niya sa sarili noong isang panahon, hindi para sa iba kundi para sa sarili niya, pagkatapos ng tanghalian. Nang ang init ng araw ay parang kumalat na pulot sa buong kalsada, lumabas si Maring sa maliit niyang hardin upang alagaan ang mga halaman. Doon ay makikita ang kanyang mga rosas, petunias, at ilang mga bulaklak na gira na nakatanim sa mga paso, pati na rin ang jasmine na nakasabit sa bakod.
Ang mga ito ay nagsisilbing buhay na palamuti sa kanyang tahimik na mundo, parang mga bulaklak na naghihintay din sa isang espesyal na bisita. Habang nakatayo siya, walang sapin sa paa, sa mainit-init na tile ng veranda, narinig niya ang mga hakbang mula sa gate. Isang pamilyar na tinig ang tumimo sa hangin, "Magandang hapon, Aling Maring." Si Nico ang nakatayo sa kabilang bahagi ng bakod, nakasuot ng simpleng puting t-shirt, maong na pantalon at puting tsinelas na medyo gusot na sa dulo. Hawak niya ang isang maliit na bouquet ng mga bulaklak, dahong niyog, ilang bulaklak ng kamatayan, at ilang violet na iris. "Para po ito sa inyo," sabi ni Nico, medyo nahihiya habang nakatingin sa lupa. "Nanghihinayang po ako kahapon." Binuksan ni Maring ang gate, at nang magtagpo ang kanilang mga kamay habang inaabot ang bulaklak, naramdaman niya ang init ng balat ni Nico. Parang ang mga tangkay ng mga bulaklak ay nanginginig dahil sa tensyon na nakapaloob sa sandali. "Halika na't pumasok ka," alok ni Maring, pilit na tinatago ang pagkabahala sa kanyang tiyan sa bawat tingin niya kay Nico. "Gusto mo ba ng kompot?" Tumango si Nico at pumasok sila sa veranda. Nagdala si Maring ng baso ng malamig na cherry compote na may yelo, inilagay sa mesa ang dalawang baso. Naupo silang magkatabi, tahimik. Tanging ang hangin ang gumagalaw sa mga dahon sa paligid ng kanilang lugar. "Maganda ka kapag walang sapin sa paa," napansin ni Nico nang bigla, napangiti si Maring. "Yan ang tipo ng komento na pangmom na ang kaibigan," biro niya, ngunit lumapit si Nico ng bahagya, hindi niya hinawakan si Maring. "Hindi yan, Aling Maring. Iniisip ko kayo ng higit pa kaysa sa dapat." Sa sandaling iyon, hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ang lahat ng edad, karanasan, at mga aral ay dapat na nagsasabing tumigil na. Pero ang isang bahagi sa kanya, malambot, madaling masaktan, at matagal nang nakalimutan, ay gustong maramdaman pa ang sandaling iyon. "Alam mo," sabi ni Maring habang bahagyang yumuko, "matagal-tagal na rin mula nang huli akong nakatanggap ng ganitong atensyon. Pero sobra kang biglaan." Tahimik si Nico, nakatingin ng matindi. "Ayoko ng laro, gusto ko lang na makasama ka, kahit saglit lang." Dahan-dahang hinawakan ni Maring ang pulso ni Nico. Hindi siya gumalaw, nakaupo lang siya na parang natatakot sirain ang isang bagay na mahalaga. Tumayo si Maring at pumasok sa loob ng bahay. Naiwan si Nico sa veranda. Pagkalipas ng ilang sandali, bumalik si Maring na suot ang ibang damit, isang masikip na itim na dress na may mataas na kwelyo at maliliit na buton sa likod. Sa dibdib niya ay nakasabit ang isang pilak na brooch na hugis ahas. Simple, halos asketiko, pero alam niyang masisilayan ni Nico kung paano ito yumuyuko sa kanyang mga balakang. Naupo siya sa tapat ni Nico. "Kwento mo nga, ano ang mga pangarap mo sa loob ng 10 taon?" Sinimulan ni Nico ang kanyang mga pangarap tungkol sa mga bahay na matibay, mga lungsod na gusto niyang pagisingan, at isang babaeng maaaring makipag-inuman ng kape tuwing umaga.
Nakinig si Maring habang ang mga labi ni Nico ay tuyo at nanginginig ang boses. Sa isang sandali, bahagya niyang nahipo ang tuhod ni Maring, tila isang aksidente lang, pero ang init ng pagkakahawak ay nanatili sa balat. Pag-alis ni Nico, isinara ni Maring ang gate at tumigil sa pag-ikot. Nakayuko ang noo sa malamig na kahoy. Ang kanyang kamay ay patuloy na naramdaman ang init ng palad ni Nico. Sa araw na iyon, ang panahon ay parang nakabalot sa makapal na kumot ng ulap. Tahimik ang bahay, tanging ang tahol ng aso sa malayo at ang pag-ugong ng labhang nakatali sa hangin ang maririnig. Nagpasya si Maring na ayusin ang lumang aparador na minana mula sa kanyang yumaong ama. Nandoon ang mga lumang pabango, mga postcard mula sa mga probinsya, mga maliliit na kahon na may mga buttons at seda. Sa isang sulok, may natagpuan siyang isang indigo na blusa na may mataas na kwelyo at lace na manggas. Inakyat niya ito sa kanyang katawan, malamig ang tela pero parang may apoy sa loob niya. 10 taon na ang lumipas mula nang huli niyang isuot iyon. Ngayon, napagpasyahan niyang isuot ito, pinagpares niya ang blusa sa isang mahigpit, madilim na pencil skirt na medyo lampas knee at itim na leather na ballet flats na may matte na buckle. Pinakawalan niya ang kanyang buhok, hayaan ang hangin na maglaro dito. Nais niyang makita ng mga tao ang isang babaeng buhay, hindi lang isang kapitbahay mula sa kalye ng Sampaguita. Habang papunta siya sa tindahan para mamili, narinig niya ang boses ni Nico, "Bagay sa'yo ang kulay na yan. Parang artista ka sa mga lumang pelikula na itim at puti." Nakatayo si Nico sa tabi ng kainan ng sorbetes, may dalawang tasa sa kanyang mga kamay. Inabot niya ang isa. Cherry at chocolate. Tama ba? Tumango si Maring, kahit hindi niya naalala na nasabi niya iyon sa kanya. Naupo sila sa isang bangko sa ilalim ng malalapad na puno ng linden, malapit sa lumang botika, na may kalawangin at kupas na harapan. Kwento ni Nico ang kanyang pagkabata, takot sa dilim, at ang kanyang lola na nagpapagaling ng ubo gamit ang mainit na gatas na may pulot. Hindi na inisip ni Maring ang mga tanong sa isipan niya, nakikinig na lamang siya, kasama niya lang siya sa katahimikan. "May tanong ako sa'yo," sabi ni Nico nang nakatingin ng diretsyo. "Bakit ka ba namumuhay na parang wala ka?" Natahimik si Maring. "Ano nang ibig mong sabihin? Ginagawa mo lahat ng tama, malinis, maayos, walang sablay. Pero hindi ka talaga nabubuhay. Parang umiiral ka lang. Tahimik, parang takot kang gisingin ang isang tao." Natawa si Maring, may halong pagkatuwa at pagkabigla. "Binibigyan mo ba ng lecture ang kapitbahay mong tiganda?" "Hindi. Kinausap ko ang isang babaeng gusto kong hawakan, dahil totoo siya, kahit sa katahimikan." Tumayo siya, at tumayo rin si Nico. Ngunit ngayon, may bago nang naramdaman sa pagitan nila, isang bagay na mahahawakan. Pagbalik sa bahay, naramdaman ni Maring ang tibok ng puso niya sa kanyang pulso. Hindi pa rin siya nakalimot sa indigo na blusa na sinasabing pelikula ang dating. Tumayo siya sa harap ng salamin.
Unti-unting bumukas ang mga buttons ng blusa. "Hindi ako nagbibihis," naisip niya, "ako ay naglaya," ngunit hindi maganda ang tulog niya nung gabing iyon. Ang mga dahon sa labas ay bulong-bulong na parang mga babae sa bangko, na tila pinag-uusapan siya. Naalala niya kung paano siya tiningnan ni Nico, paano siya kinausap, at kung paano halos nahawakan, at sa wakas, naisip niya, hindi siya nilalamig. Kahit na mag-isa siya, sa labas, ang mga dahon ng linden ay dumadagundong, sa bintana ay may mga aprikot na nakatambay sa hardin. Nakatayo siya sa harap ng salamin, nakamaselang asul na damit na may mga buttons, na bahagyang mahaba, na may kwelyong parang bangka. Sa ilalim, manipis na kulay-kulay na stockings, na halos hindi mapansin, may manipis na seam sa hita. Pininturahan niya ang kanyang mga labi gaya ng dati, bahagyang lumalampas sa linya, na may malambot na kulay ng alak, napaka-pormal para sa isang araw, pero wala siyang pakialam. Tumawag si Nico. Ang kanyang boses ay kontrolado, ngunit may bahagyang pagkabog. "Gumuhit ako ng sketch. Bahay. Gusto mo bang makita? Halika na. Pero babala, may pizza oven. Palagay mo, mapipilitang magtea tayo." Ito ang kanyang lihim na plano. Dumating si Nico dala ang kanyang folder at isang bote ng murang puting alak. Mainit ang gabi. Tinanggal ni Maring ang kanyang takong at naglakad na walang sapin sa bahay, habang si Nico ay patuloy na nanonood ng hindi makapaniwala. "Hindi ka talaga arkitekto," sabi niya habang nakatingin sa isa sa mga papel, "isang tagapagsalaysay ka." Sa halip na salita, mga linya at bintana ang kanyang kwento. Lumapit si Nico. Ang kanyang kamay ay dumaan sa likod ng upuan ni Maring, hindi humawak, ngunit ang hangin ay kumindat. "Pwede ba?" Tanong niya, habang dahan-dahang hinaplos ang pisngi ni Maring. Ang palad niya ay mainit, malinis ang mga daliri, parang isang eskultor. "Huwag natin madaliin," bulong ni Maring. "Mapanganib ito." "Hindi ako nagmamadali. Ako'y nabubuhay," sagot ni Nico. Tumayo si Maring upang itago ang nanginginig na mga tuhod at pumunta sa kusina para kunin ang pi. Sumunod si Nico, at ang espasyo ay naging masikip, parang ang mga dingding ay nakikinig sa kanilang pag-uusap. Ipinatong ni Maring ang pi sa mesa, at si Nico ay tumayo sa likod niya. Hindi siya hinawakan, ngunit naramdaman niya ang kanyang hininga, mas malapit pa kaysa sa mga salita. "Nakatitig ka ba sa isang tao at gusto mo lang na manahimik doon, kahit walang mangyari?" Bulong ni Nico. "Ngayon," sagot ni Maring, at lumingon siya sa kanya, halos magkadikit ang kanilang mga noo. Hindi na batang lalaki ang tingin ni Nico, may malalim na bagay na nagpapahamak o nagpapalunod. Sa sandaling iyon, tumunog ang pinto. Nagulat silang dalawa, parang nahuli sa isang mahiyaing sandali. Nasa pintuan ang ina ni Nico, may dalang basket ng mga kalabasa at ilang medyas na gusot. Tumawa siya, "Pasensya na sa biglaang pagdating.
Sana nandito kayo." Nagmadaling kinuha ni Nico ang folder at sumama sa kanya nang hindi man lang nakatingin sa kanya. Nakatayo si Maring, niyakap ang sarili at naramdaman ang hangin na nanginginig sa loob ng bahay. Muli siyang nag-isa, at ang sketch na naiwan sa mesa, ang harapan ng bahay na may malalaking bintana, ay may maliit na nakasulat na mga titik, doon kung saan sumisiklab ang araw para sa kanya. Isang linggo ang lumipas. Biglaang bumuhos ang malakas na ulan sa bayan ng Liliw, parang galit na galit ang mga ulap na hindi na mapigilan ang kanilang pag-iyak. Nakaupo si Maring malapit sa bintana, nakabalot sa isang mahaba at makapal na sweater na kulay honey, na may suot na itim na kamisole na may manipis na strap, isang alaala ng sarili niyang kabataan na tila unti-unting naglalaho sa dilim ng panahon. Ang kanyang mga paa ay natakpan ng kumot, at ang kanyang buhok ay nakatali sa isang maluwag na buhol, na palaging may isang matigas na hibla na bumabalik sa mukha niya. Ang bahay ay puno ng amoy ng mga lumang libro, kanela, at isang malalim na katahimikan. Hindi pa rin dumating si Nico. Walang text, walang tawag, walang anunsyo. Unti-unting pinaniwalaan ni Maring na marahil ito ang dapat mangyari, isang panandaliang pagdaan lamang sa kanyang buhay. Ngunit ayaw sumunod ang puso niya sa lohika. Bandang 9:00 ng gabi, may kumatok sa pinto. Hindi nagmadali si Maring. Dahan-dahan siyang tumayo, na parang alam niyang sino ang naroon, pero nang buksan niya ang pinto, hindi si Nico ang nakita niya. Nakatingin siya kay Aling Lusing, ang ina ni Nico, dala ang isang maliit na basket. "Pasensya na, Aling Maring. Maaari ba tayong mag-usap?" Mahinang tanong ni Aling Lusing. Pumayag si Maring at inimbitahan siyang pumasok sa kusina. Pinakuluan niya ang tubig para sa tsaa at habang hinihintay, tahimik silang nagkunwari. Matagal na katahimikan ang bumalot hanggang sa ito ay naputol ni Aling Lusing. "Umalis si Nico," sabi niya nang may pag-aalinlangan. Biglaang umalis. Kailangan niyang pumunta ng Maynila para sa internship. Hindi niya man lang naipakita ang kanyang mga gamit. Umupo si Maring, naramdaman ang isang puwang sa loob niya na unti-unting lumalawak. Hindi siya nagpaalam, natakot siya. Sabi niya, "Kung makikita ko siya, hindi ako aalis. At kung hindi ako aalis, hindi magiging patas iyon." Humigpit ang dibdib ni Maring. Gusto sana niyang magbitiw ng maraming salita, puno ng galit at kerot, pero nagmumukhang napakaliit ng kanyang mga tinig kaya bumulong lang siya, "Hindi siya bata." "Hindi," sagot ni Aling Lusing. "Lalaki na siya at unang-una, siya'y umiibig. Nakita ko iyon sa kanyang mga mata." Tumayo si Aling Lusing at mula sa kanyang bag ay inilabas ang isang manipis na puting sobre. "Pakiabot mo ito sa kanya kapag dumating siya," sabi niya. Naiwan si Maring na nag-iisa. Nakatayo sa tabi ng kusina habang nanginginig ang mga kamay sa paghawak ng sobre. Buksan niya ito at nakita ang isang sketch ng isang babaeng nakasuot ng mahabang kamiseta, nakayapak at nakatayo sa tabi ng bintana. Sa ibaba, nakasulat ang isang simpleng pangungusap, "Babalik ako kung iiwan mo ang ilaw sa bintanang ito."
"Huwag mo akong patayin," tumitig si Maring sa bintana habang ang ulan ay patuloy na bumabagsak, parang mga luha ng langit na sumasabay sa kanyang mga damdamin. Kinuha niya ang lampara at sinindihan, hindi niya pinatay mula noon. Lumipas ang 2 buwan. Ang ilaw sa bintana ni Maring ay patuloy na nagliliwanag sa madilim na gabi, tila ilaw na nagbabantay sa isang pangakong hindi pa natutupad. Isang mainit na gabi, muling narinig niya ang tatlong mabagal at pamilyar na katok sa pintuan. Nang lumapit siya, nanginginig ang kanyang mga kamay. Nandoon si Nico, kayumanggi, pagod, may dalang backpack sa likod, walang sinabi si Nico. Tahimik lang siya. Si Maring ay umatras ng isang hakbang, at iniwan ang pinto na nakabukas, naghihintay sa isang bagong simula, o baka isang panibagong misteryo na dapat nilang harapin ng magkasama. Sa pagpasok ni Nico sa loob ng bahay, ang malamig na hangin ng gabi ay tila napalitan ng isang mainit na alon na dumaloy sa loob ni Maring. Nakita niya ang pagod sa mukha ng binata, ang mga mata ni Nico ay maihalo ng lungkot, pag-asa, at isang lihim na hindi niya maipaliwanag. Nakasuot siya ng simpleng puting polo at maong, ngunit sa kanyang kilos ay mailalim ng isang tao na naglakbay sa malayo at bumalik dala ang mga sugat ng pagod. Tahimik silang nagtagpo ng mga tingin sa maliit na sala. Ang mga anino ng gabi ay sumasayaw sa mga pader, sinasabayan ng mahina nilang paghinga. Si Maring ay nakasuot ng isang malambot na kulay perlas na blouse at itim na palda na bahagyang bumabaluktot sa kanyang mga balakang. Isang hitsura na nagpapakita ng kanyang dignidad at ang pagkababae na matagal nang naitatago sa likod ng kanyang katahimikan. "Halika, maupo ka," mahinang paanyaya ni Maring na may bahagyang ngiti na nagtatangkang tanggalin ang bigat ng sandali. Umupo si Nico sa tabi, ang kanyang mga kamay ay nanginginig ng bahagya habang nilalapag ang kanyang backpack sa sahig. Sa kanyang mga mata, parang may gustong sabihin, ngunit nahihiya siyang simulan. "Pasensya na po," ang unang salita niya, na bigla akong umalis ng walang paalam. Marami po akong pinagdaanan dyan sa Maynila, hindi ko alam kung paano sasabihin sa inyo. Si Maring ay tumango lang, pinipilit na unawain ang lalim ng mga salitang hindi pa niya naririnig. "Gusto ko lang malaman mo, Aling Maring," patuloy ni Nico, na hindi ako tumakas dahil sa takot lang kundi dahil may mga bagay na kailangan kong ayusin para sa sarili ko. Pero lagi po kitang iniisip." Nilapitan ni Maring ng bahagya ang kamay ni Nico, ang init ng kanyang balat ay nagbigay ng kakaibang tibok sa kanyang puso. Napakapal ng katahimikan, ngunit puno ng damdamin ang hangin sa pagitan nila. "Hindi mo kailangang humingi ng paumanhin," sabi ni Maring, "ang mahalaga ay nandito ka na." Biglang tumunog ang telepono ni Maring mula sa mesa. Kinuha niya ito at nakitang may text mula sa isang hindi kilalang numero, "Huwag mo siyang hayaan umalis muli. May mga sikreto siyang hindi mo pa alam." Napalingon si Maring kay Nico na tila may bago ng misteryo na sumasapit sa kanila.
Ang gabing iyon, sa ilalim ng mga anino at ilaw ng buwan, nagsimula ang isang kwento na puno ng lihim, pagnanasa, at mga tanong na kailangang sagutin, at habang ang ilaw sa bintana ay patuloy na nagliliwanag, isang bagong kabanata ang naghihintay, isang labanan sa pagitan ng nakaraan at hinaharap, ng katotohanan at pagtatago. Sino ba talaga si Nico? Ano ang mga sikreto na dala niya mula sa Maynila? At hanggang kailan tatagal ang ilaw na iyon sa bintana ni Maring? Lumipas ang ilang araw na tila naglalaro sa pagitan ng katahimikan at mga hindi sinasabing salita ang loob ng bahay ni Maring. Si Nico ay nanatiling tahimik, ngunit sa bawat araw na lumilipas, unti-unting lumalalim ang koneksyon nila, parang dalawang taong naglalakad sa isang makipot na daan, sabay na nagtataka kung saan ito magwawakas. Isang hapon, habang sumisiklab ang araw sa kalangitan, napansin ni Maring si Nico na nakaupo sa veranda, nakatingin sa malayong bundok ng Banahaw. Nakasimple siyang puting t-shirt at maong na shorts, ang mga paa niya ay nakasandal lang sa lupa, walang sapin, parang batang naglalakad sa tabi ng ilog, naghahanap ng sagot sa mga tanong ng buhay. Lumapit si Maring. Suot ang kanyang mahabang damit na may bulaklak na disenyo, na bahagyang sumasayaw sa hangin. Ang kanyang mga mata ay may ningning ng bagong pag-asa, at ang mga labi niya ay may bahagyang kulay ng rosas, na nagpapahiwatig ng isang lihim na saya. "Anong iniisip mo dyan, Nico?" Tanong niya na may banayad na ngiti. Napalingon si Nico, at sa kanyang mga mata ay may halong kalungkutan at tapang. "Iniisip ko kung paano ko haharapin ang mga bagay na iniwan ko sa Maynila. At kung paano ko haharapin ang sarili ko dito sa Liliw kasama ka." Napangiti si Maring habang iniabot ang kamay sa tabi ni Nico. "Hindi ka nag-iisa. Kahit anong mangyari, nandito ako." Biglang may kumatok sa pintuan. Tumayo si Maring upang buksan, at doon niya nakita si Mang Berting, ang matandang kapitbahay, may dalang basket ng mga sariwang gulay. "Pasensya na, Aling Maring, may dala lang po ako," bati ni Mang Berting. Napatingin siya kay Nico, at sa mga mata niya ay may kakaibang tingin, parang may nalalaman siya na hindi pa nila alam. "Salamat, Mang Berting," sagot ni Maring habang tinatanggap ang basket. Pagbalik sa loob, napailing si Nico. "May mga tao dito sa Liliw na parang may mga lihim na sinusubukang itago," bulong niya. Munting halakhak ang sumulpot mula kay Maring. "Nako, dito sa probinsya, hindi lang tao ang may mga sikreto, pati mga gulay, minsan may kwento rin." Ngunit sa kabila ng biro, alam nilang pareho na may mga bagay na kailangang harapin. Mga lihim na maaaring baguhin ang lahat ng kanilang akala tungkol sa isa't isa. At sa pagdilim ng gabi, habang nagliliwanag ang ilaw sa bintana, may isang anino na dahan-dahang lumalapit sa bahay ni Maring. Isang anino mula sa nakaraan na handang buksan ang pinto ng kanilang mga nakatagong damdamin at mga sikreto. Ano kaya ang dala ng aninong iyon? At handa na ba silang harapin ang mga ito?